Expert ko kagod sa lubi.
Yeah. Hindi manakit itong likod, anak.
Kuha man din na imong kaguran ka nang hait man di ay.
Di mo naka, kantiting malagi na kaho, kabaw hay kaguran.
Aho na naman ni kayo. Pag-abot sa Manila, magkudkod na lang po kog lubi. Ang ibaligya.
Yeah.
<laughs>
Kantiting mo na.
Ayan mga friends, samahan niyo ako sa pagkudkod. Magawa ako ng suman ibos. Kaya magkudkod ako ng niyog.
Yeah. Sige mo agad itong istar.
Tama na daw. Friend, good morning sa inyong lahat. Ayan, tapos ko na nakudkod yung niyog. Apat na, pari, apat na piraso yan mga friend. Tapos, yan ang ating malagkit. Isa't kalahating kilo yan na malagkit. Tapos, yan ang ating luya, tubig.
Bigyan mo ng nanay dom.
Tapos, yan ang dahon ng niyog.
Lagyan mong hotdog. O suriso.
Yan ang ating pagbalutan sa ating suman ibos. Try ko lang mga friend maglagawa ng suman ibos.
Suriso. Mm. Na. Oh, tama na.
Ayan, ang ating asin. Tapos brown sugar lang ang nagamit ko mga friend kasi walang nagtinda dito ng white sugar. Ayan. Kasi nandito sa bukid, walang nagtinda ng white sugar. Ayan. Ayan mga friend, umpisahan na natin sa paggawa. Ayan. Ayan mga friend, lagyan natin ng tubig. Ayan, dalawang tasa na na tubig. Ito na mga friend.
Apil mo ka na.
Ihumol ko man na sa kuan. Sa tuno.
Ha?
Humol sa tuno.
Humusto na.
Tutok mo lang. Itaas mo na lang kaya. Hmm? Saan mo na? Yan, may tubig dito mga friend. Oh. Yan, hugasan natin yung bigas mga friend, yung malagkit. Yan. Bago natin siya ibabad sa gata. Ayan na mga friend, lagay na natin yung gata sa malagkit. Yan. Yan. Tapos lagay na natin yung asin. Hindi natin muna iubos para tikman natin kung tama na ba ang lasa. Tapos yung asukal.
Ayan. Ihalo-halo natin. Babad natin to mga friend. Maaga pa ngayon, alas siyete. Tapos, mamayang hapon, ibalot ko na sa dahon ng niyog.
Ta, ora ta.
Tapos ito mga friend, yung luya na binabad sa gata. Maya-maya na natin ihalo.
Oh, tita pa idungan.
Yan mga friend, yung binabad ng luya sa gata. Yan. Ilagay na natin mga friend. Salaan natin kasi hindi naman kasama yung ano, luya. Yan.
Hmm.
Yan mga friend, no, nakababad na siya.
Hindi karaw.
Friend, yung binabad ko kanina sa umaga ang gata. Tapos ito yung gata niya, yung sabaw sa gata. <coughs> Binabad ko. Yun din ang isabaw ko mamaya sa pagluto. Kung isasaing ko na siya mga friend. Ngayon, umpisa na natin sa paggawa mga friend. Samahan niyo ako. Mukhang madami po ito. Tapos, ano, first time kong gumawa nito mga friend. Yung, ano, kung tama ba ang paggawa ko. Yan. Teka lang doon. Sinatapanggal eh. Pinatay mo? Yan. Ay, na ano doon. Teka lang, ipatay mo na. Bigas.
Okay, mo tabaw ka.
Bitaw na. Kakuti.
Na, di na buhat anong kapiha.
Yan.
Sileke na lamang kung mauhong. Walay jaba.
Maliit kasi yung ano, maganda sana yung, ano yun? Yung, ganda sana yung ano. Mm. Tapos, itupi siya ng ganyan. Tapos tutusukin. Hirap pala to na. Ngayon lang ako nakatry.
Hmm?
Hirap pala.
Ano Inigdang inigdung ang mga inigdung ang mga jackpot.
<laughs>
Na.
Hindi mari, hindi maano.
Sayag bugas.
Suman ibus daw, ibalot ko sa dahon ng niyog. Hindi ako marunong sa suman ibus sa pagbalot kasi hindi ko man alam. Nag-try lang ako mga friend. Eh hindi ko kaya, matatanggal yung dahon ng niyog. Kaya ibalot ko na lang to sa dahon. Niluto ko lang muna sa gata. Yan mga friend, magsuman na lang ako. Ibalot sa dahon. Niluluto ko na lang sa gata mga friend. Talaga hindi ako marunong magawa ng suman ibus. Okay lang sa pagtimpla, pero sa paggawa, pagbalot sa dahon ng niyog, di ko marunong, natatanggal. Kaya ganituhin ko na lang, ibalot na lang sa dahon. Yan mga friend, update ko na lang. Yan mga friend, malapit na po siya matuyo. Hmm, ganito lang kalaki. Huwag masyadong malaki.
Kutsara ka kutsara.
Hmm, binawasan ko eh. Yan. Ang suman ibus napunta sa dahon.
Anak tak anak kataka-taka man naman hijab.
Yan. Yan mga friend. So, gawin na lang natin ang suman sa dahon. Kasi hindi ako marunong sa ano eh. Yan oh. Hindi ako marunong sa
Is, uh,
ibalot sa ano. Hmm, diretso na lang.
Oy, ni ambak man.
Asa yung ambak?
Ah, pwede pa ko magsumay nana no.
Hmm.
Saan sa ano to?
Asukal. Tapos, kunting asukal lang, tapos asin. Tapos ano.
Unjag imuloy ah. Ino
Luya, dikdikin mo. Ibabad mo sa gata. Tapos ihalo mo na sa ano.
ag ako kay gilunod naman diha.
O, pwede rin. Suman ibos man sana kasi to eh. Ayan, di man ako marunong magbalot. Kaya ginawa na lang suman dahon.
Mga diha.
Friend, tapos ko na nabalot yung aking suman sa dahon. Hindi nagawa sa suman ibos. Hindi kayang pagbalot. Ayan mga friend. Isaing na naman natin to. Ayan mga friend, lagyan na natin dito sa kaldero. Para isalang natin. Ang ating suman.
Ba't sa Pasay kayo kumuha ng ticket ng Seawell?
Mm.
Makapagbaon po ako.
Sa Pasay kayo kumuha?
Mm.
Fairview.
Balik na ako ng Maynila.
Naday naday po si Sperbio.
Bukas mga friend.
Oh, Dalia.
Mao?
Ano ba kay kay?
Ladyo no Sperbio kuha mi didto.
Ayan na mga friend, naluto na, na, naluto na yung ating suman. Ayan. Hindi ko ata na video kanina pagsalang.
Nakalimutan ko pag-video mga friend. Yan, ang ating suman na malagkit. Yan mga friend. Sarap. Na ano to siya mga friend. Naubusan ng ano, sabaw. Lutong-luto na yan siya mga friend. Yan. Mega love shoutout po sa lahat-lahat ng viewers ko. Maraming maraming salamat po sa lahat ng support niyo sa aking channel. I love you all. Thanks for watching. Bye-bye. Ayan.